Guys, yan, magandang hapon. Welcome to my vlog. Ayan, welcome to my vlog talaga ha. So sa mga hindi pa nakasubscribe guys, pasubscribe naman. Nasa baba yung link natin. Salamat. So try natin na limasin to. Baka may makuha tayong isda dito. Gamit natin ay bako kasi tapos naman kami magtrabaho. Yan guys, nakadali tayo ng hito. Yan. Yun oh. Yun. Yan, kunti na lang ang tubig, kunti na lang. So, dito may hito na tayo.
Hey.
Awas. Baka basi matunog ka. Ano kasi yan guys, masakit yan pag naka ano. Yan ha. Yan guys. Marami, mga piit-piit. Yun. Ah, tinamaan na. Sabing mag-ingat eh. Palpagas ang iyang akuan. Iyang anong tawag sini? Ikog. Yan guys, oh, marami pa dun oh. Kunti na lang. Kailangan kasi mag-ingat kasi ano yan eh, hito yan eh. Hito. Palpagas ang ano niya sang ano, ikog. Dali.
Akwata, tapos palpaga ang nakuan. Sa amin kasi guys, ako pag ano, pag natamaan ako ng ano, sige pa, palpaga pa. Pinapalo-palo ng ano, buntot. Yan. Sige lang. Daming ano kasi guys, daming anong tawag dito, daming hito. Sakit pa naman yan. Kunti lang oh, doon oh, daming ano, daming gumagalaw oh. Yan, nakaisa na naman guys oh. Yun oh. Malaki. Tapos dito pa. Yan. Teka lang, pakita ko sa inyo, marami dito eh. Yun oh, kunti na lang yung tubig. Tapos daming, daming gumagalaw na isda. So ito na yung nakuha natin lahat guys kanina. Yan. Mga 4 to 5 kilos din to. Libre na.